Eto na naman po, pinakasikat na channel natin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balita pang umaga sa iyong gabi.
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang pong i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
At paalala po lamang, ang basa ng ating kapalaran ay maaring tumukoy sa iyo.
Kapalaran mo dito nakadik.
Maaari ring tumukoy sa ibang tao na kapareho mo ng sign.
Lahat ng paborito. Una,
Kaya gawing gabay o libangan lamang.
pagpapalit, makinig na at
Ang ating horoscope reading ay for entertainment purposes only.
ng tarot, o baka naman laman ng iyong horoscope.
Malakas ang impluwensya ngayon ng Mercury at Saturn na magpapaalala sa mga Aries ngayong araw na maging organisado at pagtuunan ng pansin ang ibang bagay na madalas ay inyong isinasantabi. Sa araw na ito, maganda ang concentration ng mga Aries at ngayong araw rin hindi kayo madaling magalit. Nagbibigay kayo ng karagdagang atensyon sa mga maliliit na detalye at mas practical kayo ngayong araw, lalong-lalo na pagdating sa iyong mga proyekto. Sa araw na ito rin, malakas ang impluwensya ng buwan sa iyong tahanan at sa iyong pamilya. Kaya ngayong araw, parang dire-diretso ang iyong mga plano sa araw na ito at ikaw rin ay nagkakaroon ng malakas na kagustuhan na bigyan na ng solusyon kung anuman ang mga problema na medyo matagal na. At sa araw na ito, kailangan na maging matapang at lawakan rin ang iyong kaisipan ngayong araw dahil ang mga komunikasyon sa araw na ito ay maaari na hindi suportahan ng ibang tao. At ngayong araw, ikaw ay magkakaroon ng kahirapan sa pag-unawa ng mga gawain ng iba. At sa araw na ito, kailangan rin na galingan mo, ayusin mo ang iyong pakikipag-usap sa ibang tao para hindi ka ma-misinterpret. Ngayong araw, maaari na merong ibang tao na magparamdam sa iyo na medyo kulang ang iyong kakayahan at ito ay maaari na makasakit sa iyo. Kaya ngayong araw, huwag masyadong dibdibin at huwag maging balat sibuyas sa araw na ito. At ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Sagittarius. At ang lucky color mo ay red at ang lucky numbers mo ay 3, 15, 18, 25, 38, at 44.
Mas creative naman ang mga Taurus sa araw na ito. Maganda ang inyong pag-iisip ngayong araw. Magaling kayo sa pagproseso ng mga sitwasyon. At sa araw na ito, ikaw rin ay magiging mas matalino. Malakas ang wisdom mo sa araw na ito at malakas ang pag-focus mo sa iyong mga abilidad. Ngayong araw, mas mahilig ang mga Taurus na mag-aral ng tahimik o kaya sa araw na ito, pinagmumunihan mo ang iyong trabaho. Ngayong araw, payapa ang dalang enerhiya ng Mercury at Saturn. At sa araw na ito, ikaw rin ay magaling na makita ang mga bagay na madalas ay hindi mo napapansin o hindi napapansin ng ibang tao. Maganda ang pananaw ngayon ng mga Taurus dahil positibo ang inyong mga pananaw at ang inyong mga kagustuhan sa araw na ito at gusto nyo lang ngayong araw na bigyan na ng solusyon ang mga problema. Sa araw na ito, Taurus, ikaw ay magkakaroon ngayon ng mga artistic na produkto at marami kang madiskubre sa araw na ito. Mas magaling ka sa iyong mapagkukunan, mas matalino ka rin ngayon sa iyong pananalapi at madali mong matugunan ngayon kung ano man ang challenges. Sa araw na ito rin, ikaw ay nagiging mas matulungin, malakas ang iyong inspirasyon na mahanap ang solusyon sa mga problema ngayong araw. At sa araw na ito, Taurus, ang iyong lucky color ay pink. At ngayong araw, mas compatible ka sa mga Cancer. At ang lucky numbers mo ay 11, 13, 16, 24, 26, at 32. Maganda ang impluwensya ngayon ng payapang enerhiya ng Mercury at Saturn at ito ay makaapekto sa iyong pananalita, Gemini. Sa araw na ito, magaling ka sa iyong mga plano at ngayong araw magiging malalim ang iyong mga commitment ngayon, lalong-lalo pagdating sa iyong mga layunin. At sa araw na ito, ikaw ay mahilig na isulat kung ano ang iyong mga intensyon at mahilig ka ngayon na maglinis ng iyong buhay, ng iyong pakikisama sa ibang tao. Talikuran mo ngayon ang mga hindi masyadong magandang bisyo at talikuran mo rin ngayong araw ang mga tao na hindi magandang impluwensya sa iyo. Sa araw na ito, hahanapin mo ang mga totoong solusyon ng problema at malakas ang impact mo ngayon sa ibang tao kaya maraming tao ngayon ang mas makinig sa iyo, mas magbigay ng kanilang suporta at paniniwala. At mamayang hapon, ang moon ay papasok sa iyong sektor ng mapagkukunan kaya mas magkaroon ka ng motibasyon na ayusin ang iyong pananalapi at ayusin rin ang takbo ng pamumuhay ng iyong pamilya. Kaya meron kang mga plano pagdating sa negosyo o kaya mga sideline job. At kahit na nga yung ibang tao ay nagbibigay rin ng tulong o kaya mga magagandang payo sa iyo, magkakaroon ng mga brainstorming kung ano ang mga kailangan pang gawin para masuportahan ang mga mahal sa buhay. Sa araw na ito, Gemini, ikaw ay mas compatible sa mga Aquarius. At ang lucky color mo ay yellow at ang lucky numbers mo ay 4, 25, 26, 32, 39 at 43. Mahilig namang mag-isip ang mga Cancer sa araw na ito at yayakapin ninyo kung ano man ang mga ideya at vision ng ibang tao. Sa araw na ito, mas practical ang mga Cancer. Nakikinig kayo sa kung ano ang plano ng ibang tao at ikaw rin ay nagkakaroon ng mas maayos na plano pagdating sa iyong career at sa iyong trabaho. Ngayong araw, gusto mo ng mabilisang aksyon at hindi ka takot na sabihin sa ibang tao ngayong araw kung ano rin ang mga ideya na nakatago sa iyong isip. Medyo matagal-tagal nang meron kang mga plano pero hindi mo sinasabi sa iba at ngayong araw ay sasabihin mo ito, ipaalam mo kung ano ang nasa iyong isipan. Ngayong araw rin maganda ang iyong effort pagdating sa pag-aaral at marami kang matutunan pagdating sa mga bagong project at sa mga craft, sa mga hobbies. Ngayong araw rin maganda ang komunikasyon ng mga Cancer kaya mas madali kayong maunawaan ng ibang tao. At ito rin ay magandang araw para maalala mo ang iyong mga naipangako sa ibang tao, lalong-lalo pagdating sa iyong trabaho. Malakas ang disiplina ngayon ng mga Cancer at mas practical kayo pagdating sa inyong mga prioridad. Mamayang hapon, ang moon ay papasok sa iyong sektor at ikaw pagdating sa bandang hapon at gabi ay maging mas emotional at magkakaroon ka ng karagdagang alab ng puso na simulan na ang iyong mga gustong simulan, ang mga plano mo at magkakaroon ka ng sense of adventure. At sa araw na ito, ang iyong lucky color ay silver at ikaw ay mas compatible sa mga Taurus at ang lucky numbers mo ay 4, 5, 12, 15, 21 at 44. Malawak naman ang pag-iisip ngayon ng mga Leo dahil sa araw na ito ang malakas na impluwensya ng enerhiya ng Mercury at Saturn ang magdulot sa iyo, Leo, na ikaw ay mas maging practical at pabor sa iyo ngayong araw ang mga solusyon na iyong gagawin pagdating sa mga problema sa tahanan. At sa araw na ito, ikaw rin ay makakakuha ng konting tulong galing sa iyong mga kaibigan. At ngayong araw, ikaw ay nagkakaroon rin ng karagdagang connection sa iyong komunidad. Meron kang mga social circles sa araw na ito at magdadala rin ito ng inspirasyon sa iyo. At ngayong araw, magaganda ang iyong mga diskusyon at anuman ang mga plano ngayong araw ay maging positibo ang resulta, magiging malalim rin ang iyong commitment sa pag-improve ng iyong mga connection sa ibang tao, sa pag-improve ng iyong mga naipangakong tulong. At ngayong araw, maganda ang partnership mo. Sa araw na ito, malakas rin ang makuha mong suporta galing sa iyong kapartner.
At ngayong araw, maganda ang iyong komunikasyon. Maaari rin na sa araw na ito, kailangan mo ng konting pahinga, lalo na nandito man nakaraang araw, Leo, medyo kulang-kulang sa tulog ang ibang Leo at ang dami-daming ginagawa. Pahalagahan ang iyong kalusugan ngayong araw at ang iyong extra effort ay mabigyan naman ng pansin ng ibang tao. Kaya mas marami ang maka-appreciate ngayon sa mga Leo. Maraming mga tao rin ang magpapakita ng kanilang suporta at pagmamahal. At sa araw na ito, Leo, ang pera ay katamtaman lamang kaya maging wais, maging magaling sa iyong mga budget at sa iyong mga gastusin. At ngayong araw, ang iyong lucky color ay gold. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Gemini. At ang lucky numbers mo ay 10, 22, 35, 37, 39, at 43. Mahilig ang mga Virgo sa araw na ito na magplano, mag-research, at hanapin ang mga sagot sa kanilang mga katanungan. Sa araw na ito, malakas ang impluwensya ng Mercury at Saturn. Magdadala ito ng kapayapaan sa iyong sektor. Kaya ngayong araw, mahilig kang mag-organize, hahanapin mo ang mga komportable sa iyo. At ngayong araw lang, ang mga Virgo madaling ma-overwhelm, madali kayong mapagod, madali kayong mataranta. Kaya ikaw sa araw na ito ay mangangailangang palakasin ang iyong mga estratehiya, lalong-lalo pagdating sa iyong trabaho. At malakas naman ang focus ngayon ng mga Virgo, pero pagdating sa proyekto, medyo kalat ang inyong enerhiya. At ngayong araw, kailangan pangalagaan mo ang iyong sense of purpose. Marami mga tao sa araw na ito, Virgo, na magpagalit sa iyo, magpalungkot sa iyo. Kaya mahalaga na hindi ka maapektuhan sa kung ano man ang kanilang mga kwento o sa kanilang mga sasabihin. At ngayong araw, kung kailangan mo ng tulong, huwag matakot na humingi ng tulong dahil sa araw na ito, meron at merong tao na magbibigay ng suporta at makaprovide sa iyong pangangailangan. At sa araw na ito, mas maraming tao ang mag-admire sa mga Virgo ngayon dahil kilos kayo, gumagawa kayo ng pamamaraan at magaganda ang inyong mga aspiration para sa inyong pamilya. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Scorpio. Ang iyong lucky color ay green at ang lucky numbers mo ay 6, 22, 30, 39, 40 at 44. Mas responsable ang mga Libra sa araw na ito at ang inyong focus ay nasa inyong pangmatagalang resulta ng inyong mga plano. Payapa ang dalang enerhiya ng Mercury at Saturn. At sa araw na ito, ikaw rin ay mas maging responsable dahil maganda ang focus mo pagdating sa iyong partnership sa ibang tao, sa collaboration. At sa araw na ito, Libra, huwag matakot ngayon na humingi ng suporta o kaya kung ano ang mga pananaw ng ibang tao pagdating sa mga problema dahil ang advice ngayon ng isang tao ay magbibigay sa iyo ng malakas na inspirasyon, makapag-focus ka sa kanilang mga pananalita at makita mo kung ano ang mga posibilidad. At paminsan-minsan kasi, nakikita ng mga Libra kung ano ang mga restrictions. Pero sa araw na ito, maganda na maging bukas ang iyong pananaw para marinig mo rin kung ano ang ibang side, makita mo ang iba pang aspeto ng buhay. Sa araw na ito, Libra, ikaw ay magiging palaban at ipaglalaban mo ngayon ang mga bagay na malapit sa iyong puso. At sa araw na ito rin, ikaw ay mahilig na tumulong sa ibang tao at ngayong araw merong mga Libra na magaling na magpatawad at pagbigyan ng second chance ang ibang tao. Ngayong araw, Libra, ikaw ay mas compatible sa mga Aquarius. Ang iyong lucky color ay navy blue at ang lucky numbers mo ay 1, 3, 6, 17, 23 at 37. Mas madali namang maiayos ngayon ng mga Scorpio ang kanilang mga gagawin dahil malakas ang impluwensya ng Mercury at Saturn na makatulong sa iyong maging organisado ngayong araw. Magiging successful rin ang iyong mga estratehiya sa araw na ito at anuman ang iyong mga effort ngayong araw ay mas mag-improve, lalong-lalo pagdating sa trabaho, sa tahanan at sa iyong kalusugan. Ngayong araw, magaganda ang commitment ng mga Scorpio at sa araw na ito magaling rin kayo sa pagsukat ng mga progress ng inyong mga gagawin o sa inyong mga ginagawang trabaho. At ngayong araw, matalas ang iyong pag-iisip, maganda ang iyong enerhiya, kaya anuman ang mga gusto mong simulang proyekto ay maganda ang araw na ito para iyo nang simulan ang mga ito. At maganda kasi ang focus mo ngayong araw kaya makapaggawa ka ng mga magagandang desisyon ngayon, magawa mo ng ayos, mas mabusisi ka pagdating sa mga maliliit na detalye. At maganda rin ang rules mo sa araw na ito dahil ngayong araw mas mabilis kang tumalikod sa mga taong hindi maganda ang impluwensya sa iyo. Magaling ka rin sa araw na ito na umiwas sa gulo dahil ngayong araw mas mabilis mong maunawaan kung ano ang mga intensyon ng ibang tao. Sa araw na ito rin, ikaw ay gumagawa ng mga inisyatibo, hindi ka nag-aantay sa ibang tao na magbigay sa iyo ng resulta. Ngayong araw magaling kang mag-assume at makita mo agad-agad ang mga pangmalakihang picture ng mga sitwasyon. At sa araw na ito, maganda ang progress ng iyong mga trabaho kaya magaling ang mga Scorpio ngayong araw. Ngayong araw, ang iyong lucky color ay maroon at mas compatible ka sa araw na ito sa mga Capricorn at ang iyong lucky numbers ay 3, 7, 13, 28, 38 at 41.
Huwag mawalan ng pag-asa sa araw na ito, Sagittarius. Ngayong araw, alalahanin mo ang mga bagay na nagbibigay sa iyo ng karagdagang lakas. Maraming challenges sa araw na ito. Maaari rin na ang opinion mo at ang opinion ng ibang tao ay hindi magkakasundo at merong mga tao na magbibigay ng mga hindi magagandang komento at makaapekto sa iyong kumpiyansa sa sarili. Ngayong araw, meron namang mga tao na ma-impress mo, pero meron ring iba na ang paningin sa iyo ay failure. Kaya lumaban ka ngayong araw, ipaglaban mo ang iyong karapatan at ang iyong mga pangarap sa buhay. Sa araw na ito, ang mga memories mo pagdating sa mga nakaraan na medyo hindi maganda, mga masasakit, ay huwag mong masyadong isipin. Sa araw na ito, isipin mo ang mga magagandang posibilidad ng iyong future. Ngayong araw, huwag mawalan ng gana at huwag panghinaan ng loob. Malakas ang impluwensya ngayon ng buwan na pumapasok sa iyong intimacy sector, kaya pagdating na sa bandang hapon at gabi, saka ka lang mas magkaroon ng balanse sa iyong mga pananaw. At ngayong araw lang, kailangan na pag-ingatan ng iyong mga komunikasyon at hayaan mo na ang ibang tao. Merong mga tao na talagang negatibo, kaya dumistansya ka sa mga taong ito para hindi maapektuhan ang iyong mga pananaw sa buhay. Ngayong araw, maging fearless at sa araw na ito, kung anuman ang sa paningin mo ay tama, ay ipaglaban mo ito para hindi ka rin mabuli dahil maraming mga tao ang madalas itinutulak-tulak ang mga Sagittarius sa tabi. At sa araw na ito, impressive naman ang resulta ngayon ng iyong mga proyekto kaya huwag kang panghinaan ng loob. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Libra. At ang iyong lucky color ay purple. Ang iyong lucky numbers ay 7, 11, 13, 27, 35 at 43. Bigyan ng karagdagang pagmamahal at kalinga ang iyong kalusugan sa araw na ito, Capricorn, ang iyong sarili. Ngayong araw, pabor sa iyo ang mga problem solving. Madali mong makita ngayon ang solusyon ng mga problema at matulungan ka rin ng enerhiya ng Mercury at Saturn na nagdadala ng kapayapaan. Bukas, makatulong sa iyo ang enerhiya ng Mars at sa araw na ito, hindi ka madaling mawalan ng focus pero kailangan ang pasensya ngayong araw. Kailangan rin na maging organisado sa iyong gagawin at tulungan ang sarili na lumayo sa stress. Sa araw na ito, focus ka muna sa iyong mga personal at family problem. Pero ngayong araw, maging practical. Sa araw na ito rin, kailangan mong bantayan ang mga maliliit na detalye, lalong-lalo na kung ikaw ay pumipirma ng mga legal na kontrata para hindi ka magkaroon ng problema. Sa araw na ito, ikaw rin ay kailangan na pangalagaan mo rin kung ano ang partnership na meron ka, ang mga taong nagbibigay sa iyo ng suporta. Ngayong araw, mahilig ang mga Capricorn na makipagsunduan sa ibang tao. Magaganda naman ang feedback na makukuha mo pero hindi maiiwasan na merong mga tao na hindi maganda ang pananalita at puro negatibo. Kaya sa araw na ito, mahalagang piliin mo ang mga bagay na magpa-relax sa iyo, ang mga bagay na makakatulong sa iyo, lalo na pagdating sa iyong kalusugan. Sa araw na ito, Capricorn, ang iyong lucky color ay brown at ikaw ay mas compatible sa mga Pisces. At ang lucky numbers mo ay 10, 20, 28, 31, 40 at 43. Maganda ang creativity ng mga Aquarius sa araw na ito. Sa unang kalahati ng araw ay mahalaga na stabilize mo ang iyong enerhiya dahil medyo kalat ang unang kalahati ng araw. At sa araw na ito rin, mahalaga na bantayan ang mga maliliit na detalye, lalong-lalo na sa mga trabaho na nagawa mo na dati at nagkaroon ka ng pagkakamali. Sa araw na ito, maging maingat sa iyong mga desisyon at sa iyong mga prioridad sa buhay. Malakas naman ang maitulong sa iyo ng enerhiya ng Mercury at Saturn ngayon dahil payapa ang dalang enerhiya ng araw. At pagdating na sa bandang hapon, mabigyan mo ng focus ang iyong trabaho at ang iyong kalusugan. At sa araw na ito ay mas mahilig kang pag-isipan ang iyong mga responsibilidad sa pamilya. Ngayong araw, magaganda ang iyong komunikasyon at maging bukas, maayos ang iyong komunikasyon dahil sa impluwensya ng Mercury. At ngayong araw, ikaw ay nasa magandang posisyon para magsabi o magbukas ng iyong mga saloobin. At sa araw na ito, Aquarius, very creative ka. Marami kang mga gustong gawin sa araw na ito. At ngayong araw, ang iyong kasalukuyang sirkumstansya ng buhay ay maari na kailangan mo lang na tatagan ang iyong kalooban dahil merong iba na ang resulta ng inyong mga plano ay hindi masyadong maganda at madali kayong mapanghinaan ng loob. Pero meron namang ibang Aquarius sa araw na ito na punong-puno ng inspirasyon. Depende sa mga tao na inyong hinahayaan na pakinggan. Meron kasing mga Aquarius na hindi masyadong maganda ang impluwensya nila, ang kanilang mga kaibigan o kaya mga tao sa kanilang tahanan ay hindi mga positibo ang pananaw. Pero ngayong araw, maganda naman ang talento ngayon ng mga Aquarius. Kailangan lang maging maingat na ang stress ay hindi makaapekto sa iyo. Maraming nagkakasakit dahil sa stress. Merong iba hindi nauunawaan kung bakit sumasakit ang tiyan o kaya sumasakit ang ulo. Kulang pala sa tamang pahinga at ang dami-daming iniisip. Kaya kung ano-ano na lang ang pumapasok sa isipan. Bantayan ito, Aquarius. Sa araw na ito, ang iyong lucky color are turquoise. At mas compatible ka ngayon sa mga Aries. At ang lucky numbers mo ay 6, 22, 30, 32, 34 at 38. Busy ang unang kalahati ng araw para sa mga Pisces. Mahilig kayo na i-organize ang inyong mga gagawin, ang inyong plano, ang sa tahanan, sa trabaho, at sa araw na ito matulungan ka ng enerhiya ng Mercury at Saturn na maging reasonable at ma-stabilize mo ang iyong enerhiya. Practical ang mga Pisces ngayong araw. Very willing kayo na matuto ng mga bago. Maganda ang inyong common sense ngayong araw. At sa araw na ito, ang mga plano na dati akala mo imposible ay maaari na masimulan mo sa araw na ito. Kaya lamang medyo overwhelmed ang mga Pisces sa araw na ito dahil maraming mga tao na medyo hadlang sa iyong mga plano at ngayong araw kailangan na magkaroon ka ng tatag ng loob. Maraming mga tao ngayon, Pisces, na gagawa-gawa ng kwento o kaya hindi maganda ang mga komento sa iyo, kaya kailangan ipaglaban mo ang iyong mga pangarap sa buhay. Ngayong araw naman, ikaw ay magkaroon ng karagdagang kalinawan sa mga bagay na magpasaya sa iyo at malinawan ka kung sino sa mga tao na kapalibot sa iyo ang totoo sa iyo at kung sino rin ang mga plastic at kung sino ang mga hindi magandang impluwensya sa iyo. Ngayong araw, ang focus ay nasa tahanan at sa pamilya at mag-improve rin ang iyong mga plano ngayong araw. Merong iba na mga kaibigan mo na mapapagod ka. Mapapagod ka sa kanilang paulit-ulit na lang na drama ng buhay o kaya kung ano ang kanilang mga ginagawa sa iyo. At mas maging inspirado ka ngayong araw na baguhin ang mga bagay na nagpapabigat sa iyo. At ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Scorpio. Ang iyong lucky color ay aquamarine at ang lucky numbers mo ay 1, 11, 12, 16, 25 at 30.